Ay, eh, nagbabalik tayo ngayon. dahil pupunta tayo at mag uh, magaanwan tayo sa dagat. Na yung mga barkada natin. Are you ready? Yeah. You're excited to go to the beach? Yeah. Nice. Nasa likod. bali magpipiknik magpipiknik kami sa dagat tung kami magdi-dinner okay dito na kami sa aming uh, day trip magpa magpa-relax, relax muna tayo. Yung upuan niyo diyan. Yes. We are now going to the beach. Uh, I mean like, we, we were already. We are now nearby beach. I shall say hi. Hi. Okay. And uh, me and my sister will play rugby, and then uh, uh, mom and dad, and my mom and my dad will uh, later just relax. And I will dig sand. Big sand. One. Okay. Okay. Ya. Yeah. Ayan. Ah, uh, gaano kahaba yung nilakad natin, mi? Nasa mga 500 meters din. Palayo-layo din. Mula parking hanggang dito. Ayan. Dito tayo sa baba. Ah. Uh to alas 5 na pero mainit pa rin hindi naman siya sobrang init kasi <laughs> pero yung araw te ano pa nasa taas pa natin ano i hope uh, yung hangin is uh... how about this side for a change dito yan Bali yun ang yan ang uh, ano North Sea North Sea Diyan ako dati nagtrabaho sa mga isa mo dati dito yung yung platform makikita mo dito eh Yun Somewhere yeah Ayan. Oh, ay ah, hindi. Ano pala yun? Ayun, ayun, ayun. Doon, doon, doon. Doon yung platform namin dati. Isa sa mga platform sa North Sea. So, tapos dito din yung daanan ng mga papunta ng Rotterdam Europort. Ayan, yung mga mga barko na yun, mga tanker yata yun. Sean, help you out, eh. Damo-damo kasi tao, yun.

Jangan lupa like, share Oh, yeah. More rice. Yeah. More rice and uh, sauce. Okay. Yeah. Yeah, <laughs> yeah, rice and sauce. Oh. подожди Что, Сандрас? А то Что же драйв? Камер.

lepas yeah, okay. okay. Atehir okay. next tadi okay, okay. yuk Oh, come on. And nice catch, Olay! almost. That was our video. I hope you guys liked it. <laughs> if you guys did, subscribe. Anyways, bye.